Hinarang ng mga pulis ang nakatakda sanang pagpuputol ng supply ng tubig sa Cagayan de Oro. Ang ugat niyan ang milyong-milyong pisong utang ng water district sa supplier. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Nakatakda sanang putulan ng supply ng tubig ngayong araw ang Cagayan de Oro Water District matapos umanong lumobo sa higit 400 milyon ang utang nito sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated o COBI. Ang COBI na kontrolado ng Metro Pacific Water ang nagsusupply ng tubig sa Cagayan de Oro mula pa noong 2019. Pero hindi natuloy ang pagputol sa water supply dahil sa mga nakabantay na pulis sa Rio Verde Water Plant.
We are partnered with Rio Verde in Cagayan de Oro. In our partnership with Rio Verde, they have control of the water treatment plant where the bulk water comes from. And they are the ones reporting to us here in Manila right now that they were instructed by the police that they cannot turn off the water, as I think instructed by Mayor.
Ayon sa pamunuan ng Metro Pacific Water, 2019 nang mabuo ang kanilang kasunduan sa COWD at kabilang sa mga probisyon nito ang pagpapatupad ng dagdag singil kada 3 taon. Pero hindi na raw dinagdag riyan ang interes o multa dahil sa nagdaang pandemya.
They initially never objected to it. They just confirmed it. Although come around, I think, Feb of 2021, they requested if they could defer the payments given the pandemic period. Of course, we agreed to that.
Ang dagdag na taripa ay nakabase sa inflation ng bansa.
It's a parametric formula based on the inflationary, but I think on average it comes out around 7-8%. If I'm not mistaken, man, no? Kasi nga it fluctuates.
Ito raw ang inaalmahan ng COWD maging ng Cagayan de Oro LGU.
It was only late last year that they said they will not pay us because they are not honoring our increase.
Wala pang tugon rito ang Cagayan de Oro Water District at City Government. Una nang tinalakay ng mga lokal na opisyal ang posibleng hakbang para mapigilan ang water crisis bunsod ng conflict. Giit naman ng COBI, handa pa rin sila sa dialogo. Umaabot sa 80 milyong litro ang isinusuplay na tubig ng COBI sa Water District ng Cagayan de Oro kada araw. Katumbas daw yan ng halos kalahating milyong residential consumers na siniserbisyohan ng Water District. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.